Aries, ang pinapahiwatig ng iyong gabay kapalaran dapat ay maging mas matyaga ka pa kung anuman ang ginagawa sa ngayon, dahil talaga makakatulong sa'yo sa hinaharap, at ngayong araw na may aura na matahimik pero matalas ang isipan para mapasaya ang iyong mga gagawin. Ang pahiwatig lang sa iyong pera ay yung ingatan at huwag magbigay ng pera sa ibang tao para mga swerte mo pera ay hindi mo alam. Sa trabaho dapat lang ay maaga kang makapasok dahil doon talaga magsisimula ang masaya mong paggawa. Sa pagpamahalan naman ay walang suliranin ang maging malambing ang lalong magpapasigla sa good vibes ng swerte para sa inyong dalawa. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number fourteen at number thirty-five at number twenty. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ituloy mo ang gusto mong gawin at habaan lang ang pasensya sa gagawin pakikipag-usap at doon mo malalaman kung sino man dapat ang talagang pakisamahan, at ingatan mo rin ang paggamit ngayon ng iyong katalinuhan sa ibang makakausap baka kinukuha lang ang iyong pamamaraan. Sa dapat namang gawin para sa pamamahay ay naaayon na yung ituloy at magbigay ng advice na may kababaan ng pagsasalita, at maintindihan ng miyembro ng pamilya ang gusto mong mangyari. Sa trabaho, ngayong araw ay dapat ay may ugali kang mapagmasid, parang yung mga pinaghirapan na hindi makuha ng iba mong kasama sa trabaho. Sa pera kung meron kang extra ngayong araw, ay ayon na mabigyan ang anak na may asawa para mabigyan siya ng swerte sa kanyang mga plano. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-one, number thirty-five at number thirty. Gemini, sa iyong pera ang pahiwatig ngayong araw, kung lalapitan ka ng kamag-anak ay okay naman sa'yo ang mamili ang dapat mong pautangin, dahil babayaran ka na at matutulungan ka pa rin niya sa hinaharap, pero kung lalapit naman sa'yo ay walang kakayahang magbayad, ay abutan mo na lang kung ano lang ang iyong gustong ibigay para, nang sa ganoon ang aura mo pa rin ng swerte para sa paggawa ng pera ay sisigla.
Sa trabaho, kung walang sigla ang iyong isipan sa paggawa, mas mainam na huwag ka nang makisama sa mga kasiyahan na usapan sa mga kasama sa trabaho, para makaiwas ka sa biglaang suliranin. At ngayong araw naman ay may araw ka ng swerte sa mga maliit na transaction, kung may dapat kang puntahan ay iyon naman gawin, para maumpisahan mo ang pamamaraan para kumita ng pera kahit maliitan ay pwedeng maging paulit-ulit na pagkita ng pera. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number fourteen, number twenty-two at number thirty-one. Cancer, may araw ka ngayon na masasabing mahirap gumawa ng desisyon kaya mas mainam na ipagpaliban mo ang ibang dapat na gagawin na alam mong gagawa ka ng isang desisyon, nang hindi ka mapasubo o makagawa na pwede mong ikalungkot sa hinaharap, pero ang iba ng iyong aura ng swerte ay nasa pamilya o sa mga magulang pagka mayroon kayong dapat na pag-usapan dapat mong magawa. Sa pera, ang mas mainam ay mag-usap kayo ng minamahal kung merong investment, ay pwede rin yung gawin kung kayo magkakasundo at nakakasiguro kayo na kaya ninyong makaunlad sa gagawin ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay umiwas ka sa mga kasama mo sa trabaho na mahilig gumawa ng tukso sa mga paggawa at maging sa pagtutukso ng tungkol sa pera at maling pagmamahalan, nang wala kang maging suliranin sa buong araw o maging sa hinaharap. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-six, number thirty-one at number seventeen. Leo, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw pag mayroong kang pagkakataon na gumawa ng isang transaction, dapat mong gawin, huwag mong pabayaang makawala dahil pwedeng makagawa ka ng isang bagong idea anong pagkakakitaan, at iwasan mo lang din ngayong araw ang pagiging madaling mahinga ng tulong pinagsasamantalahan ka lang ng ibang kausap mo, at kung meron kang dapat pirmahan ngayong araw ay dapat mong magawa dahil sinisinyales na pwedeng makatulong sa'yo sa hinaharap para sa pag-asenso ng pamumuhay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan hanggat maaari huwag ka na munang magpapasok ng ibang tao, dahil ang kanilang kainggitan sa iyong pamilya ay gumagawa sila ng bad energy sa iyong tahanan kung sila ay makakapasok. Sa pagmamahalan naman dapat lang ay maging mapagpasensya ka ngayong araw para hindi ka naman makapagsalita na pwedeng masaktan ang damdamin ng minamahal at nang mawala rin ang nagtatangka na bad energy sa inyong pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number eleven, number thirty-two at number twenty. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw dapat may ugali kang mapagpasensya pero huwag kang aayon kaagad sa kanila. Sundin mo ang iyong damdamin dahil yon ang madarama mong tama para hindi ka masuong sa isang suliranin na ibang tao ang gumawa. At ngayon naman din ay may aura ka ng swerte kung meron kang naiisip na kausapin na alam mong magkakasundo kayo, dapat mong ituloy dahil baka pagkakataong muli na ikaw ay makagawa ng muling pagkita ng pera sa ibang pamamaraan. Ang iisa lang naiiwasan mo ngayong araw ay gumawa ng pagpirma, tamang hindi ka naman malulugi, pero napakahina ng pag-asenso, masasayang ang iyong investment ayon sa iyong gabay. Sa trabaho naman gawin mo lang ang nais na gawin, pagkatama ay huwag kang magpapapigil, dahil doon mo makukuha ang tiwala ng iyong boss. Mayroon kang sariling paninindigan, sa alam mong makakabuti para sa hanap buhay. Sa'yo namang pera, pag lumapit ang magulang kung may extra pa mas maganda na yung mapagbigyan, ang iiwasan mo lang ang maglabas ng pera paggabi na may kalakihan dahil senyales iyon, na pwede kang magkaroon ng gastusan na hindi mo inaasahan pag naglabas ka ng pera sa gabi lalo na sa ibang tao. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color green, number twenty-four, number nineteen at number twenty-five. Libra, huwag ka muna gumawa ngayong araw ng pagtulong sa mga kaibigan kahit na sa pagnenegosyo, sa paggawa ng desisyon dahil kinukuhanan ka lamang ng swerte nila kung ikaw ay makakatulong. Ilaan mo na lang sa pamilya ang iyong katalinuhan at makakagawa pa kayo ng mga kasiyahan sa inyong mga mapag-uusapan. At kung meron ka namang pagbibiyahe ngayong araw ay okay na iyong gawin, may naghihintay sa'yo na swerte sa mga mapupuntahan.
Sa trabaho ay ganoon din, mas mainam na gumawa ng mag-isa at walang gawing pagtulong sa ibang kasama sa trabaho, gumawa lang ng naaayon sa gusto ng pinapagawa at siguradong makakauwi ka ng masaya ng walang suliranin. Sa pagmamahalan, mas mainam na maging malambing ka ngayong araw para lalong sumigla ang inyong pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number forty, number twenty-nine at number fourteen. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig sa'yo ay maging maingat, huwag basta magtitiwala, kahit mga matagal mo nang kakilala o kaibigan pagtungkol sa pagkita ng pera, baka ikaw ay kanilang pasayahin pero kukuhanan ka lang ng puhunan na mahihirapan ng maibalik sa'yo ang pahiwatig, at kung meron ka namang transaction ay okay na yung puntahan. Kung magagawa mong maisara na ang deal ay mas mainam dahil makakatulong talaga sa'yo sa mga kagustuhang magawa. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, pag may kausap kang paligoy-ligoy na kasama sa trabaho, dapat mo kaagad na sabihin na ganun ang tamang gagawin nang hindi ka maabala, at ang iiwasan mo din ang makasama sa trabaho ang mahilig tumitig ng kakaiba, baka matukso ka niya sa maling landas ng pag-ibig o sa paggasta ng pera, kaya dapat mong iwasan ang pinapahiwatig sa iyo. Sa tahanan ay pag-iingat lang sa mga bawat kalusugan ngayong araw, dapat na maging mapagmasid para maagapan mo kung mayroong magkakasakit. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number eleven, number twenty-five at number eighteen. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig sa'yo ng gabay ay huwag mong pahiralin ang iyong ugaling mahiyain. Dahil siguradong maisahan ka ng iyong kausap, gawin mo ang dapat mong gawin basta alam mo ang iyong mga sasabihin at makukuha mong maging masaya ang iyong araw, at may aura ka naman na maganda talaga ang charisma. Para sa mga kapatid at magulang, kung mayroong silang tampuhan ay pwede kang makagawa para sila ay magkasundo, at pwede ka ring makapag-advise na mga pwedeng pagkakakitaan na talagang makikinabang sila pag kanilang ginawa ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa iba namang gawain sa trabaho huwag kang magpapataan, naku oras na ikaw ay malate sa mga dapat na gagawin eh baka mapasok ka sa isang kahihiyan, focus sa mga gawain ang dapat ngayong araw sa mga gawain sa hanap buhay. Sa pera ay mas mainam na magsinop muna ngayong araw kahit kapatid at anak ay huwag munang bibigyan, ang minamahal lang ang pwedeng mabigyan para mas makaipon pa kayo ng mga swerte sa gusto nyong magawa kung kikita ng pera. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four, number thirty-six at number seventeen. Capricorn, kung meron ka namang schedule ngayong araw gagawa ng pagbibiyahe ang pahiwatig ay mas maganda na ikaw ay makatuloy, dahil pwede kayong makagawa ng kasunduan na makakatulong naman talaga para sa iyong pamumuhay. Pero may aura ka ngayon na madaling mainis, dapat lang ay may control ka para ang iyong mga gagawin ay maging maayos ang lahat, at ayos naman niya yung araw para sa iyo ang makagawa ng pagpirma, magdadala ng swerte sa hinaharap para sa iyo ang pahiwatig. Sa tahanan ang iyong langgawin ay maging magmasid muna, kung ikaw ay aalis nang makita mo ang dapat na baguhin sa pamamahay na siyang magdadala ng swerte, oras na iyong mabago. Sa trabaho, ipakita mo lang ang iyo talagang mga nalalaman ang pahiwatig. Huwag kang sumobra sa iyong gagawin dahil baka akalain nila ay nagpapasikat ka, gumawa ka ng tahimik at siguradong hahanga pa sa'yo ang iyong boss. Sa pagmamahalan, kung ikaw ay lalong magiging malambing ngayong araw ay lalong dadami ang good vibes ng swerte para sa inyo na mga katalinuhan sa pamumuhay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number seventeen, number thirty-three at number ten. Aquarius, ngayong araw ay okay ang iyong aura, gagawin mo lang ang dapat mong gawin pag iyong naisip at siguradong may lalabas mo ang iyong katalinuhan. At kung makakita ka naman mga dating mga kaibigan ngayong araw, ay huwag kang papipilit na kayo ay gumawa ng pagkakakitaan dahil pwede kayong mag-away sa hinaharap, at huwag mo lang kakalimutan ang ano na pag-usapan ninyo ng minamahal ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan kung may dapat kang gawing pagdidisiplina, ngayong araw basta huwag kang magagalit, ay lalong sisigla ang inyong aura para sumigla ang pamumuhay sa tahanan.
Sa trabaho, ay okay naman ang makatulong sa iyo ngayong araw, basta siguraduhin maiingatan din ang iyong mga ibang kaalaman. Ang isa lang na yung iiwasan yung kasama sa trabaho na mahilig gumawa ng tukso, pwedeng sa pera at pwedeng sa ibang bagay para maiwas ka sa bisyo. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-one, number nineteen at number forty-two. Pisces, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw kung may ugali kang mabait ay iyong pigilan na ipakita o magawa mo sa mga kausap, mas makakainam pa sa'yo ang maging matahimik nang manghula sila kung anong ugali ka mayroon ngayong araw, at sa ganoon ay maiiwasan mo ang magkaroon ng malungkot na araw. Pagka meron ka namang pipirmahan ngayong araw ay dapat mong gawin senyales yan ng swerte sa hinaharap. Ang iwasan mo lang muli ang pagtulong sa ibang tao kahit pa yan ay sa mga pagnenegosyo dahil wala ka namang pakinabang sa totoo lang, ang pahiwatig ng iyong gabay sa matutulungan. Sa pera ay unahin mo ang magulang na mabigyan kung mayroon kang extra kahit hindi humihingi, ay yung abutan ng lalo kang swertehin sa dapat mong gagawin, at lagi ka pang may gabay ng dasal mula sa kanila para sumigla lagi ang iyong kalusugan. Sa trabaho, ay okay naman talaga ang iyong aura ngayong araw, matalino sa mga dapat na magagawa, pero dapat pa rin na mag-iingat dahil mayroong kasama sa trabaho na masasabing naiinggit sa iyo. Lakasan mo lang ang pakiramdam ng sila naman ay iyon ng maiwasan. Mas mainam paminsan o ngayong araw na walang maging kaibigang masyado. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty-one, number twenty at number eighteen.